I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. Kumusta ka? Kung pakiramdam mo ay parang napagod ka na sa paglalakbay mo sa pananampalataya, na parang ang init ng pagmamahal mo kay Jesus ay lumamig na, gusto kong malaman mo, hindi ka nag-iisa. Maraming beses sa ating buhay, mararamdaman natin ang bigat ng mundo. Ngunit narito tayo ngayon para magsimulang muli. Ang bawat umaga ay bagong simula. Sabi sa Lamentations 3:22 hanggang 23, dahil sa mga habag ng Panginoon ay hindi tayo nalipol, sapagkat ang kanyang mga kaawaan ay hindi nagkukulang. Ang mga ito ay bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Hindi ka iniwan ng Diyos. Ang kanyang awa ay bago araw-araw. Hindi mahalaga kung anong pagkakamali ang nagawa mo kahapon o gaano man kadilim ang iyong nakaraan. Mayroon tayong pagkakataon ngayon na bumalik sa Kanya. Ang pag-ibig niya ay hindi nagbabago. Ngayon, itigil muna natin ang pagtingin sa mga pagkukulang natin. Sa halip, tingnan natin ang kapatawaran at bagong simula na ibinibigay ni Jesus. Handa ka na bang muling sumiklab ang apoy sa puso mo? Simulan natin ngayon. Kita-kits bukas. Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.